Happy birthday!
Teka, teka lang, teka lang. Okay, one.
Lo?
Sige na.
Happy birthday, Sasay!
Up. 1, 2, 3. Ay, namatay. Lobat. Hindi. Hindi ka na nagpa, ano ah, laboratory. Naubos na yung pera. Tagal-tagal mo nung hindi nagpa-laboratory.
Ay, Lupi. Lupi.
Oh, oh, oh.
Lupi. Lupi. Oh, oh. What's up, what's up, what's up?
Eat daw siya. Doon daw siya iihi sa tindahan. Ito. Hindi ka dito.
Na kayo, come on, everybody. Tara, let's go. Let's go. Susong. Ha? 8. Ayan guys, ang susong Pilip. Saan na yung gabi mo? Asan na?
Sa loob.
Saan? Pakita mo.
Ano yan? That is labahita.
Labahita. Isasahog din yan sa ano, sa laing.
Ito yung nilaban na hita.
Ayan o, hinihimay niya guys. Kasi masyadong ano, matinik. Saka sabi ko, wag na ilagay yung ano, tinik. Saka kasi maalat yan eh. Kaya dapat hindi na nilalagyan ng asin. Ayan guys, inaano niya, hinihimay niya.
Ano naman to si Sir?
Laing. Yan lang po.
Labahita.
Alabahita. Ganun na rin yung laing.
Daing.
Ay, oo, alabahita. Cut na naman yun.
Tagal ng ano ah.
Pangako sa iyo.
Tagal ng Wakanda Forever ah.
Anong Wakanda?
Wakanda. Wala pa sa YTS.
Wakanda?
Ba yan nakakainis?
Wakanda. Wakanda mo.
Dito pa sa Z-Movie meron no. Kaso malabo.
Ha?
Linggo bukas, di ba?
Oo.
Birthday ni ano?
Sabado ngayon.
Ano yung birthday ni Lolo?
Bukas Linggo. Ano yun? Ajis ang birthday ng lolo mo.
O tapos?
Gaganapin lang ng Linggo.
Bukas.
Mm. Eh, si ate mo nga daw, ano eh, para daw tatrangkasuhin, masakit daw yung buto-buto.
Oh.
Sabi ko, bawal, bawal ka dito. <laughs>
Kailan ba birthday ni Lola?
Nung Ajis nga ang birthday nun.
Baka gusto nilang hiramin yan.
Hiramin, hindi nga kasya yan dun sa daanan, kaya nga hindi pinadala yan dun. Mamaya magkanda sira-sira lang yan, mauntog-untog.
Tapos barbar lang. Nung ano nga, nung nakaraang taon nga. Tinanggal nila yung yero doon.
Hihiramin niyang video okay eh. Di nga kasya sa daanan nila, ang kipot-kipot.
Eh kung hindi nila hiramin, ako gagamit.
<laughs> Ikaw mag-isa kakanta?
Oo.
<laughs>
Talaga ng balak eh, kahapon pa.
Oh, ba't hindi ka kumanta kahapon?
Eh, may nag-Skyflix eh.
Anong nag-i-Skyflix?
Skyflix, nanonood dyan. Skyflix.
<laughs> Anong oras ba yun? 3:00 tayo pupunta dyan sa ano, kina Pastor. 3:00, no?
Dr. Yabe, pag nakikita ako lagi. Ang ano lagi, kamusta na yung transplant mo, transplant mo?
Transplant, transplant.
Pilit ng pilit, kala mo talaga.
Bigyan mo kamo ako ng pera, magpapatransplant ako.
Kala mo, ganun lang kadali eh.
Kala niya, palibasa siya, doktor siya eh.
Anong plano mo? Anong plano mo? Niretso ko siya.
Mm.
Sabi ko, Dok, hindi na. Ayoko na.
Wala kaming pera. Madaling magsalita ng transplant.
Sabi ko, ayoko na. Hindi niya na ako tinanong. Sabi, sayang naman.
Pagkaloob ng Panginoon, ibibigay yun. Pero kung hindi niya pinagkaloob, hindi, wala eh. Wala tayong magagawa, wala tayong pera. Biruin mo, 300.
Hindi na nagagamit yan, no?
Saan tayo kukuha? Alin?
Yung ace na yan.
Sira na ata yan eh.
Ayos pa yan. Ano sira?
Alin?
Yung ace. Ayun, oh. Yung ace na yan.
Eh, sira na yan, tangay.
Hindi pa sira yan. Ako huling gumamit niyan. Doon pag ginamit sa baba yan. Yung sira. Hindi sira yan.
Kumakain na nga ng bala yan. Yung mahirap ilabas, ano, mag, ano, yung pumasok yung ano doon, yung CD.
Ano kinakain? Parang naging appliances yan. Hindi naman kumakain yan.
Yung CD ba?
Oh. Paano niya kakainin?
Oh.
Niluluwa yan.
Oh, yung CD, tanga.
Kakainin. Wala naman. Hindi naman, man tao yan.
Ewan ko sa'yo, ang dami mong ano, ang dami mong alam, Alex.
Ay, Ano yung mga sinasabi mo?
Ikaw dyan ang kung ano-ano sinasabi mo. Kakadialysis mo lang eh. Dapat bumaba na yung creatinine mo dahil na-dialysis ka.
Nung bumili dyan si ate dyan sa baba, yung tindahan dyan.
Kaso ba't ganun? Ganun pa din. Si Lydia?
Napadaan ako, yung tindahan dyan. <laughs> Oo, sabi niya, kahapon, sabi niya, Lex, oh, may ilaw kayo?
Mm.
Meron. Bakit? Meron akong ilaw sa CR, sa ano, sa kwarto, tsaka, gago, hindi, kuryente. <laughs>
Magtanong ba naman sa baliw? <laughs> Ang lakas ng amat.
Sabi, ayusin mo kasi tanong mo. <laughs> Talaga gago ka talaga.
Power. Dapat sinabi niya power. O, pag sinabi naman power, power sa kilikili.
Sabi ko matagal na meron ng ilaw, meron ng kuryente. Ba't kayo wala pa? Wala pa daw. Eh, binabayaran yan.
Wala nga daw silang aircon eh, kasi pag ano eh, walang kuryente, walang aircon. Sinisigawan niya pa nga dyan, oh. Sabi niya kay Kuya Ricky. Walang aircon, walang kuryente. Aircon lang ba ang wala? Siyempre, lahat, pati rep. Pag wala kang kuryente, wala ring rep. Patay, hindi yun gagana. Hindi lang aircon. Pinagsisigawan niya pa nga dyan, di ba? Wala raw aircon.
Tumatawag sa akin si, ano, si Boss Ruel.
Bakit? Ay, tangi, di ba dala ni Papa mo yung cellphone?
Sabi niya kasi, huwag daw tanggalin eh.
Alin yung SIM card?
Oo.
Eh, di sagutin mo, sabihin mo. Eh, binigay sa akin ni Papa na to, yung SIM card.
Eh, ba't ko naman sasagutin yun? Hindi naman nanliligaw sa akin yun.
Ewan. <laughs>
Nanliligaw lang ang sinasagot.
Nanliligaw, ibig mo sabihin, yun lang ang pwedeng sagutin.
Oo.
Tangi, pag tumatawag yung cellphone, ano mo, sagutin mo.
Yung cellphone tumatawag?
Oo, tumatawag si Ruel baka mo eh.
Ah, akala ko yung cellphone, tumatawag yung cellphone eh.
Ang lakas ng amat mo, Alex. Bakit ba ganyan yung amat mo? Ang lakas-lakas ng tama mo. Ang Alex na malakas ang amat.
Papaano nga ako sa ano?
Ano?
Susunod na linggo sa 22.
Oh.
Papaload ako
Papaload ka ng...
sa Mobile Legend.
Bakit?
Mag-ML kami dun kay Dennis.
Saan?
Dun, sa reunion.
Ngi. Hindi pwede mag-ML dun, tanga.
Pwede.
Maingay dun.
Eh, di tanggalin yung ano, mag-headset. Bubuhatin ko nga silang lahat eh.
Magbibideo nga ako dun.
Kahit
Magbibideo nga ako dun, Rick, eh.
may injury ako, bubuhatin ko sila lahat.
I-ano ko, i-upload ko.
Kaya lang, pag mic lang ang pwedeng sabi, yung maririnig, pwede. Pero pagka merong tunog na nanggagaling sa
Langgam.
speaker, hindi pwede. Makaka-copyright. Ba't ganun si ano, si YT?
Ito mo si Joper.
Bakit ganun? Pag ano, copyright, copyright.
No,
Paano maka-copyright yun?
kumakanta
Wala naman akong copyright.
pa sa video, okay? Tapos nagpapatugtog pa.
Hindi kasi halimbawang ganun, sinasabi lang nilang copyright, tapos binabanggit na pinayagan naman. Pinayagan naman na ano, walang magiging problema. Kaso ayoko ng ganun, sinasabi nilang copyright, copyright. Mamaya bandang huli, bawiin sa'yo yung views nun. Kaya nga nagbabawi sila ng views.
Hindi na ano yun. Si Jopper ko kumita na eh. Tapos bandang mga ano, copyright na eh. Sabi nga niya, buti na lang kumita na ako dun. Oh.
Ang ano nga eh, so, lagi na lang sinasabing copyright. Kaya tuloy natatakot ako mag
Oh, kasi hindi ka pa kumikita. <laughs> Dapat kumita ka na.
ganun. Hindi nga, paano kang kikita? Kailangan ng maximum na ano, subscriber. Kailangan man lang maka 10, maka 1,000 ka ng subscriber. Kaya i-ano ka na nila, i-monetize ka na nila. Kailangan man lang ma-maximum ko yung 1,000 na subscriber. Eh, ang hirap kaya mag ano ng
Kung pa-monetize ka sa kanya.
mag-promote. Minsan, inaano ko na lang, sinasabi ko na lang sa mga friend ko na paki-ano mo, paki-subscribe mo ako. Awa naman ng Diyos, sinasubscribe nila ako. Kaya nga magsi-60 na yung subscriber ko eh. Minsan kasi tinatamad ako. Napakahirap mag-ano sa subscriber pero ipupost ko yan, Dek. Ipupost ko yan. Kailangan maka 1,000 subscriber. Ano ba yan? Pinapairam mo pa ako ng kulangot!
Hindi kulangot yan.
Bastos ka!
Oh, kulangot ba yan? Dito yan oh.
Oh!
Hindi ka kulangot yan. Ang baboy mo naman.
Like anong maganda, like ano, na prank.
Wala. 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 Wala nga eh.
Bili kaya tayo ng ano, order tayo ng ahas na malaki. Tapos isabit natin dyan sa puno pagdaan ni Pugot.
Doon meron doon ah.
Saan?
Doon sa, ano, sa ba yun yung resort doon sa ano?
Yung ahas na malaki.
Oo nga, mas malaki nga yun.
Isasabit mo dyan sa puno. I-order mo lang yung laruan. Parang ano, kala mo totoo.
Doon sa proper meron doon.
Magkano?
Mahal yun.
Magkano nga?
Libo yun.
Pangpa-prank mo nga eh.
Oo nga.
Ikita naman.
Kaso nagugutom yun. Papakainin mo ng isang manok yun.
Tantado, totoong, <laughs> totoong ahas yun.
<laughs> Magandang prank. Maganda yung lamon na siya ng, ano, ng sawa. Tapos sabihin mo <laughs> prank sa prank. Nasa loob na ng sawa. <laughs>
Kasi mag-isip ka rin ng content na tayong dalawa magko-content.
Ayaw ko magkontentan.
Kayong dalawa nga!
Ayaw ko magkontentan.
Anong contentant? Magko-content. Hindi contentant.
Hindi tuloy yung makabangon, no?
Hindi yan. May awa ang Diyos. Wala yan.
Hmm? Bali eh.
Hindi. Hindi yan.
Bali nga, ayan oh, bali oh.
Bali yung utak mo.
Ito po, bali oh. Oh. Oh.
Naku, yung utak mo, Alex, ang bali. Oh. Sa sandal-sandal tapos ngayon. Saan na kaya napunta yung papa mo? Kakain na tayo. Ano ba to?
Ah, doon na yun sa kabit. Hindi na kumakain yun.
Kape.
Kaya nga hindi ako sinundo eh, dahil busy siya eh. Hindi siya pinalis eh. So, sweetie pie, huwag ka umalis dito ka lang.
<laughs> Kapal. Ang kapal talaga ng mukha mo. Kakadialysis mo lang eh. Ang lakas-lakas ng amat mo. Ay, nako, Alex. Kailan ka ba magtitino? Paling pa rin yung utak mo.
Ganyan na yung TV.
Ba't anong nangyari sa...
May mga gasgas na.
Dumi lang yan, hindi yan gasgas.
Hindi nyo naman kasi pinupunasan eh.
Dumi yan, ano lang.
Alam mo, may gagamba po oh.
Eh kasi hindi nga pwedeng punasan ng kung ano-ano yan eh.
Hindi mo naman, nanonood pa yung gagamba.
Parang mag-aano siya, yung ground, ano? Ano kaya pinagpupunas dyan?
Wala, pag pinunasan, mag ano?
Pwedeng masira yung screen.
Mag-ground ano? Ground floor?
Mag-grounded.
Ground floor. Ground floor yan.
Ground floor.
Oh.
Mukha mo. Si Alec, ang mukha.
Hindi naman, hindi, ba't yung mga bike hindi naman naka ano?
Ano yun?
Hindi naman naka-padlock ba?
Ha?
Naka-padlock ba yan?
Ayaw ko sa papa mo. Nakapadlock.
Ako, iyak kayo dyan pag yan nagsiwalaan.
Sus, ang tagal-tagal na niyan dyan, hindi nawawala.
Oo,
Hindi yan.
tragis yan.
Pag nawala yan, ikaw ang kumuha, ibibenta mo.
Yung
Nagawa ni Jamba dyan.
matanda nga dun, tagal-tagal lang nabubuhay eh. Nawala, oh.
Sino?
Nawala, namatay.
Alin yun?
Sobrang tanda.
<laughs> Ano kasi yung tagal-tagal na kasi dyan, hindi nawawala eh. Ayan na.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na ang matanda. Ayan na, ayan na.
Pinayagan na siya.
Ayan na, ayan na ang matanda. Kakain na tayo. Kanina pa kita inaantay. Kakain na tayo. Sabay-sabay tayo kakain. Ang sarap ng luto ko, Doy. Sarap.
Ipon pa.
Hindi ah! Hindi ko inano yung ipon. Kay Irene yun. Si Irene kasi maarte sa pagkain niya.
Bakit tumtawag sa akin si ano pa?
Ayan na, dumating na ang aming iniintay. Kakain na kami.
Kuya Ruel.
Ano sabi?
Hindi ko naman sinagot eh.
Tumatawag daw sa cellphone niya. Eh sabi ko sagutin. Hindi raw niya manliligaw yun. Ba't niya daw sasagutin? Tanga-tanga. Baliw. Paano hindi tatawag yun? Eh, alam ni Ruel yung number nun.
Hirang SIM nun.
Ha? Ano, Doy?
May SIM pa yun.
Yung SIM, yung motor, SIM.
Asama ng ano mo talaga. Kakadialysis mo lang. Puro kakabaliwan.
Landing nga. <laughs> Meron silang motor. Anong motor niya yung ginawa niya? SIM. Ha? Anong number? Anong number? <laughs>
<laughs> Si motor, eh, gagil.
Asan yung basong babasagin?
Andiyan sa loob! Iinom muna siya ng green barley. Ay, green barley ba yun, Doy? Ilang minutes yan bago ka kakain? Adoy? Magtitimpla muna siya ng kanyang alak. <laughs> Bago kami kakain.
Wala naman.
Andito sa lalag tauban! Ayan na nga, oh, sa tauban. Oh, ayan, nakita mo?
Wala, binasag na niya ating isang ganyan ah. Naglabas ka na naman.
Hindi, ang binasag niya yung, ano, yung mataba na pag ano no, na baso.
Yung
Tanga-tanga ng ate mo.
baba na yun. Wala talagang baba yun.
Sino?
Paborito ko pa naman yung baso na yun, binasag-basag.
Ilan ba yun? Parang may kasama pa yun eh.
Isa lang yun.
Saan ba galing yun?
Inuwi niya rin yun, alam ko.
Ako nag-uwi doon.
Saan ba galing yung baso na yun, Doy?
Ano to?
Oh.
Basag-basag niya.
Dito pa namin sa tricycle. Hindi yan, binabasag. Ito lang pala mababasag.
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.